Seller, ito na yung order ko na steamer. Let me check. Let me check kung maganda ba, sing ganda sa advertisement ninyo sa Shopee na maganda. So, let's find out kung maganda ba talaga. Wow, mukhang maganda. Mukha lang. I'm not sure. <laughs> May nabasa ako doong comment na cute. Cute daw. Cute siya. Mukhang cute nga naman. Sa cartoon pa lang maliit. So, cute na talaga. So, let's find out. Here you are. Three layer. Tapos, to, ito yung sa ilalim. Ito yung first layer. Ayan. Manipis lang. Tapos, second layer. Oh no, this is not the second. I think this one. Yeah. This one. That is the second. And this is the third. And this is the, yeah. Like that. No? No, no, no. This one. And like that. And like that. Oh, cute nga. <laughs> Cute nga siya. Ito yung cover. Okay lang siya sa halagang magkano ba yun? Nakalimutan ko. Nalali, tignan ko ha magkano. Yes, sa halagang two eighty-nine, okay na rin siya. Ano pa bang ini-expect natin sa ganong price? Yun na yun. Okay na. Here you are. Makagawa na ako ng puto. So, ipagpalagay natin. Yan, pakulo tayo dyan. Makalagay tayo dito ng one, two, three, four, five, six, seven. two, four, six. So, seven plus seven, no? seven doon. Tapos seven dito. So, fourteen. Plus seven dito. So, twenty-one. So, makagawa na tayo ng twenty-one cupcakes. So, ito na siya, guys. Ayun. Thank you, seller. Ang cute nga naman niya. Okay lang siya sa halagang two eighty-nine.